Makakatipid ng milyong-milyong pondo ng bayan ang gobyerno sakaling paboran ng Korte Suprema ang mga petisyong humihiling na ibasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang inihayag kahapon ni Office of the Vice President spokesperson Attorney Ruth Castelo sa kanyang pagharap sa media.
Oh, teka lang. Cut muna natin dyan. Makakatipid daw po yung gobyerno kung i-dismiss itong impeachment laban dito sa tamad na Vice President. Well, ang impeachment, gagastos ka naman talaga kasi may impeachment nga eh. Normal lang nagagastos ka. Okay? Proseso yan eh. Proseso. Hindi naman gagastos ka lang na parang wala lang. Gasta-gasta lang na walang dahilan, di ba? Proseso yan, impeachment yan. So sabi nito ng tagapagsalita ng OVP, mas makakatipid kung hindi na lang itutuloy. Q2K Garashi, salamat po sa pag-like. Kung hindi itutuloy, mas makakatipid daw po. Mas tipid. Ngayon, kung kayo yung papipiliin, payag ba kayo makatipid yung gobyerno? Para sa akin po, hindi. Okay na yon na matuloy yung proseso. Kesa naman, ititigil yung impeachment, i-dismiss yung impeachment, pero yung pagnanakaw ng isa, tuloy-tuloy pa rin. Anong gusto mo? Makakatipid na yung gobyerno. Yung natipid na, nakawin naman. Nanakawin naman ng isa dyan, yung mahilig manlustay. Oh, imbis nakawin mo, eh gastos na lang sa impeachment. Oh. Diba? Ano sa tingin nyo? Huwag daw, dapat daw, ano na lang, tawag na ito. Dapat i-dismiss na lang. Para may manakaw pa. Ay, hindi, sorry. Nadulas bunganga ko, sorry. Ikaw talaga ballpoint man, ha? Ah. Ah. Ano sa tingin nyo? Dismiss or papanakaw na lang natin? Para may pamasahe siya ba? Pa-travel-travel dun sa ibang bansa? Ano sa tingin nyo? Eh, wala. Pa-travel-travel lang eh. Wala namang ginagawa eh. Ah. Ano sa tingin nyo? Ah. <laughs> Pa-travel-travel lang dun. Kain ng mga masasarap na pagkain. Maya-maya, pagkatapos kumain, sisiraan yung gobyerno. Pagkatapos manira ng gobyerno, punta sa mamahaling hotel kasama yung mga staff niya. Matulog sila sa mga mamahaling hotel. Pag gising, kakain na naman ng masarap na pagkain. Pero pera ng taong bayan yung ginagastos.
Pagsisisihan nyo po pag umagri kayo dito na i-dismiss yung impeachment. Malaking ano yan. Talagang pagsisisihan po ng lahat yan. Siyempre, tagapagsalita siya ng Office of the Vice President. Alangan namang kontrahin niya yung OVP. Diba? Siyempre, yan naman yung reaction lang, opinion lang ng ano, ng tagapagsalita. Diba? Pero hindi maganda sa mga tao. O, sabi ni Sara Duterte, "Hoy, BBM, o bakit? Gusto mo ipadala kita sa dahig?" Ang dami mga dami account ngayon eh na nanggagamit ng pangalan eh, no? <laughs> Kung totoo ka lang sanang ikaw si Sara Duterte, putang ina. Oo, papahiya kita dito. <laughs> Kaso dami account ka lang eh. O, tawagin mo nga si Sara yung totoo ba? Oo, eh, makikita mo kung paano ka mapahiya dito. Diba? So, tuloy natin to.
Kaugnay nito, nauna nang inatasan ng Korte Suprema ang Senado at House of Representatives na magkomento at magsumite ng impormasyon hinggil sa impeachment trial ng Vice Presidente.
If it's not, if the Supreme Court says it cannot be heard at this time, and then we'll be very lucky actually as a country, because we'll save millions and millions of people of money on the trial that is technically defective from the beginning.
Oh, millions of millions of millions. Wala kaming pake kahit gumastos pa yan ng billions. Ha? Okay lang kahit gumastos ng billions. Importante, maisalang si Sara Duterte dyan. Diba? Wala kaming pake. Uy! Gising mga Pilipino! <laughs>
Bukod dito, ayon kay Attorney Castelo, nag-aantay ang kampo ni VP Duterte sa magiging desisyon ng korte para sa susunod nilang hakbang sa nalalapit na impeachment trial.
If the Supreme Court says
Katulad niyan, sabi ni Alexander Ramon, puro dadamputin hanggang ngayon, wala pang dampot. Parang noon lang. Sabi nila, ang tagal naman ng ICC. Puro kayo, papunta na yung ICC, wala namang ICC. Ilang buwan na yung nakaraan, wala pa ring ICC. Oh. Sabi pa nila, paputol ko yung liig ko kung may ICC darating. Abay, ilang linggo lang, dinampot na yung mayabang nilang tatay na walang silbi. Ah? Dinampot, walang nagawa. Akala ko ba sisipain mo yung ICC? Oh.
Nung nandyan na, wala. Walang nagawa. Ah. Alam mo, Alexander Malabo Ramon, napakatanga mo. Nagmana ka sa katangahan ng tatay at nanay mo. Putang ina ng pamilya mo. Ha? Ah. Putang ina ng pamilya mo, Alexander Malabo Ramon. Kasama na ang asawa mo at anak mo. Kunyari ka ba? <laughs> Diba? Kaya ikaw, Alexander, papasok-pasok ka dito. Kawawa ka eh. Ah. <laughs> Eh, diba? Suportahan mo na lang yung tatay mo na nangamoy sa dahig. Ah. Huwag ka nang ano, huwag kang masasaktan pag kami yung nagkomento dito. Ina-advance na namin yung pagkahuli ng mga kampo niya eh. Diba? Ay, naku po, maawa ka sa sarili mo. Eh, noong dinakip nga si Digong, wala kayong nagawa. Anong sabi niyo? Ang tagal naman ng ICC. O, nung dumating yung ICC, anong nagawa niyo? Ah. Ano? Sabi niyo, eh, talagang ano, suportado niyo yung tatay niyo. Mauuna kayo bago yung tatay niyo. O, nung dinampot, anong nangyari? Sabi nila, tay, dito lang kami sa likod mo tayo ha. O, dinampot. O, tama nga, sa likod nga. Ay. O, tuloy natin.
There is no need because should be dismissed for technical reasons or whatever reason that the court gives. If it's for the impeachment trial, that is fine. The vice president is ready.
Binigyang diin din ng tagapagsalita ng OVP na mas maraming issue na dapat paglaanan ng resources ang gobyerno.
No, mas maganda yung issue ni Sara Duterte. Wala kaming pake sa iba. Priority yung kay Sara. Ha? Mas priority yung kay Sara Duterte kumpara sa ibang issue dyan. Diba? Nasimulan na eh. Bakit ba kasi kayo umiiwas sa impeachment na yan? Ibig sabihin ba guilty? Ah, ang yabang ng lustay noon. Ang yabang-yabang. Eh ngayong sineryoso ng gobyerno, yung impeachment na yan, abay, kumuha ng tagapagsalita. Tapos sasabihin, may importante pa kayong dapat na pagtuunan ng pansin, ibang issue, wag yung issue na impeach-impeach na yan.
Bakit po kaya di pa nahuli si Bato at Roque? Magtiwala lang po kayo sa proseso kasi hindi naman po minamadali yan. Kasi kapag binaypas yung proseso, kawawa naman po yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Siya po ang malilintikan ng taong bayan. Kasi sasabihin, oh, hindi dumaan sa proseso. Wag po natin gayahin si Digong na binabastos yung proseso. Diba? Ay, shoutout kay Ma'am Evis Q11 na magandang hapon, gabi po. Ayan.
Kaysa sa paggastusan pa ang nasabing trial.
So, okay lang na kung hindi talaga dapat na ituloy, tama lang rin naman, huwag tayong magsayang ng resources ng bansa.
<clears throat>
Mas marami tayo
Oh, tama, huwag tayong magsayang ng resources ng bansa. No? Huwag tayong magnakaw ng resources ng bansa. Huwag tayong pa-travel-travel lang kasi sayang yung resources ng bansa. Sabihin mo yan sa amo mo. Doon mo sabihin sa amo mo yan. Na, madam, nagsasayang ka lang ng resources ng bansa. Pa-travel-travel ka lang doon kasama yung mga staff mo. Sa sarap ng pagkain nyo doon. Diba? Sana all talaga. Oo, masarap yung pagkain. Tama? Tama talaga. Ano ka ba naman? Oh.
yung kailangan na pagkagastahan kesa sa trial na mate-technical rin sa dulo.
Ngunit sa kabila nito, binanggit ni
Isa akong Ilocano, hindi ako maka-Duterte. Oh, sige, tingnan natin.
Attorney Castelo na ready and eager ang pangalawang pangulo na harapin ang impeachment trial upang malinis ang kanyang pangalan mula sa iba't ibang issue.
Ano, sabi dito?
Na ready and eager ang pangalawang pangulo na harapin ang impeachment trial upang malinis ang kanyang pangalan mula sa iba't ibang issue at alegasyong
<clears throat> Ayun yung sigaw ni Senator Raffy Tulfo, harapin mo yung impeachment para malinis yung pangalan mo, madepensahan mo yung sarili mo. Tama naman. Pero guilty. Sa paningin ko lang ha, opinion ko lang to, feeling ko guilty si Sara Duterte. Bakit? Natatakot humarap sa impeachment laban sa kanya. Oh. Diba? Takot. Harap ka na. Bakit natatakot ka? Ayaw humarap kasi guilty. Kumuha pa ng tagapagsalita. Kahit pa 10 tagapagsalita yung kunin mo, Sara Duterte, ang desisyon pa rin ng taong bayan, dapat ituloy ang impeachment. Kumuha ka ng 10 tagapagsalita. Wala kaming pake.
binabato sa kanya. Jed Meresina, UNTV News and Rescue.
Diba? Yun lang naman advice natin kay Sara Duterte. Kumuha ka ng maraming tagapagsalita.
Tingnan natin kung hanggat saan aabot yung tapang mo. <laughs> Di ba? Ang yabang kasi. Ngayon, pinagsisihan mo na siguro. O baka mamaya, eh, malaman-laman natin. Sara Duterte, pinagsisihan yung mga binitawan niyang salita laban kay Pangulong Bongbong Marcos, Marcos Sr., First Lady Liza Marcos, Speaker Martin Romualdez, pinagsisihan niya, pinagsisihan na niya. Mamaya marinig natin dyan, oh. Huwag niyo lang ituloy yung impeachment. Nagsisi na talaga ako na nasabi ko yun, nagbanta ako, nagsisi talaga ako. Malay mo, lumabas yun sa balita, di ba? Na pinagsisihan mo na. Pero kahit ganun, eh, tuloy pa rin impeachment. Wala kaming pake doon. Kahit na magsisi ka, masasabi ko lang sa'yo, huli na yung lahat para sa'yo, Sara Duterte. So yan mga pre, meron po tayong TikTok dyan, may Facebook po tayo. Huwag kalimutang i-follow yung ating mga social media accounts mga pre. Ayan na, syempre, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, oh, unahin nyo mag-like. Sa hindi pa nakapag-like, mag-subscribe, share this video, and ring the notification bell para updated po kayo sa mga uploads natin. Kasi ang hindi mag-like dyan, <laughs> oh, yari talaga. Ha? Oh, malawak pa naman yung Taal Lake. Maraming maraming salamat po mga pre.